Africa. Ang Aprika ay pangalawa sa may pinakamalaking kontinente sa buong mundo at isa sa may pinakamalaking populasyon na sumusunod sa Asya. Isa rin ang Aprika sa mayaman sa likas na yaman. Tradisyon. Ang tradisyon ng taga-Aprika ay naayon sa naipahiwatig gaya ng musika, sayaw, pagguhit at iba pa. Musika ay isang anyo ng komunikasyon na ito ay gumaganap ng isang functional paper sa lipunan ng Aprika. Ang musika ay madalas na ginagamit sa iba't ibang kultura sa Aprika, tulad ng kasal, kapanganakan, rites of passage, pangangaso at kahit sa gawaing pampulitika upang salagin ang masamang espiritu at magbayad respeto sa mabuting espiritu, mga patay at ninuno. Pagsasayaw. Ang pagsasayaw rin ay isang integral na parte sa tradisyon ng Aprika dahil dito ay maraming simbolong itsura gaya ng maskara, costume, pinta sa katawan at iba pa. Maskara. Meron din tradisyon na maskara ang mga African. Ito ay ginagamit nila kapag may tradisyon silang nagaganap gaya ng sayaw na relihiyoso, mga seremonya at functional origins. Ang kanilang maskara ay nagrerepresenta ng espiritu. Paniniwala o animismo. Ang animismo o anima sa wikang Latin ay isang katutubong relihiyon. Naniniwala sila na ang lahat ng bagay ay may kaluluwa o espiritu. Sa Biblia, magkaiba ang kahulugan ng paggamit ng dalawang salitang ito.
Ayon sa turong animismo, kasama sa mga bagay na may kaluluwa ang mga hayop, halaman, bato, mga bundok, mga ilog at mga bituin. Itinuturing nila itong mga diyos, may kapangyarihan na maaaring tumulong o manakit sa tao na dapat sambahin, katakutan at kilalanin sa iba't ibang kaparaanan. Kultura. Ang kultura ng Aprika ay iba-iba at sari-sari na binubuo ng isang timpla ng mga tribo na bawat isa ay may kanilang sariling mga natatanging katangian. Ito ay isang produkto ng mga magkakaibang populasyon na ngayon naninirahan sa kontinente ng Aprika at mga African diaspora. African kultura ay pinapahayag sa kaniyang sining at craft, alamat at relihiyon, pananamit, cuisine, musika at mga wika. Suotan. Ang mga tradisyonal na damit ng kababaihan sa Ethiopia ay gawa sa tela na tinatawag na shema at ginagamit upang gawing Habesha kemis. Pagkain. Ang iba't ibang lutuin ng Afrika ay gumagamit ng kombinasyon ng mga lokal na ginagamit ng prutas, butil ng cereal at gulay, pati na rin ang mga produkto ng gatas at karne. Ang pagluluto ng South Africa ay paminsan-minsan na tinatawag na rainbow cuisine. Pati na ang pagkain ng relihiyong ito ay isang timpla ng maraming mga ginagamit sa paglulutong tradisyon, kabilang ang Khoisan, Bantu, European at Asian na populasyon.